Bili ka po ng bagong bag at saka papel po. O sige. Sa isang kondisyon, maghugas ka doon. As Ready na ba kayo, mga bata, sa darating na pasukan? Alam ko excited na kayo. Natatandaan ko nga dati, nung elementary pa lang ako, excited talaga ako sa mga bagong bili ni nanay kagaya ng papel at lapis. Mama, bili ka po ng bagong bag at saka papel po. O sige. Sa isang kondisyon, maghugas ka doon. Ah, sige mama. So ayun na nga. Umuwi si nanay na may dalang bag at maraming notebook at papel. Nung nakakita ako ng mga bagong gamit para gagamitin sa mga pasukan, ay naiyak talaga ako noon. Oh, ito na yung mga bagong notebook mo at papel. Thank you, Mama. You know I love this new notebook. Ayusin mo lang, anak, ha, na hindi magdodrawing sa mga notebook ha, at hindi magbibigay ng papel ha. Dahil yung mama ay hindi magtatay ng pira. So ayun na nga. The speaking of introduce yourself ay hindi talaga mawala kapag balik eskwela na. Hoy pre, ready ka na ba sa introduce yourself mamaya? Ah, introduce ba? Oo naman, introduce talaga. Ah, yung magsasabi ka ng "My name is Boknoy, nakatira sa Punong Kahoy." Adi, joke lang. Ay, grabe ka naman mag-introduce, daig pa si Julie Boy. Good morning, class. Kayong lahat ay mag-introduce yourself mamaya. Ako pala si Mrs. Jolit at tawagin mo na lang ako Romeo, save me! Boys at the back. Ikaw iyo, ikaw nang mauna dyan. Mag-introduce yourself ka na. Hi guys, welcome to our vlog. Pa-shutdown ay pa-like at subscribe sa aking channel. Hi, I'm Juice. My hobby is drawing. So ayun, ito talaga yung parte ng ating buhay. O childhood pa lamang tayo at ito yung baon. Uy mga erp, anong baon niyo? Akin 5 pesos. Akin 10 pesos lang. Akin nga, nilagang saging. Wala kasi pambili. Shout out sa nakaranas nito. As a laking probinsya, ganito din baon ko dati. Kapag maubusan ng saging, ay minsan ay kamote. At ang ibig sabihin niyan ay walang perang ipambili.